Good morning guys! Day two dito sa Bohol. Mag-ano kami, mag-snorkeling. Ay, snorkeling. Ano ba yun? Island hopping. Yan. Kasama ang mga bagets. Yan. Ang ganda. Morning view dito sa Bohol. Panglao. Ayan pala madam. Oh, sombrero. Ayan na, oy. Oo, sige.
Oh, ma'am, para di mainitan na. Sandbar dito, munog mo sa bangka.
Okay lang po.
Mura lang.
Hello guys, good morning! Ayan ang morning view dito sa Panglao. Ayan, naghihintay kami sa aming guide at sa bangka na sasakyan namin patungo sa island na pupuntahan namin. Ay, okay? You go okay. <laughs> Mucho to, agite ho gayo, Papa. So ayan, nakaupo na kami sa loob ng bangka at maya-maya lang ng konti, aandar na yan at pupunta tayo first stop natin sa Virgin Island. Yan, maaga kaming naka, uh, umalis kasi ang habol namin is low tide na makita ang talagang maputing buhangin ng Virgin Island. At ayan ang mga kasama ko, ang makukulit na mga bagets. So ayan, let's go!
Nandito na kami sa Virgin Island. First stop, guys. Ang ganda. Ayan o. Ayan yung view. Tapos yan doon sa likod, picture taking. Sa gitna ng dagat. Ayan yung buhanginan. Kaya umaga kami nagpunta kasi ano, mamaya daw mag high tide. So, ibig sabihin, hindi na makikita yung sand dyan sa gitna. So, ayan. Picture, picture taking tayo. Ang ganda ng view. Ayan o. We are here at Virgin Island, sa gitna ng dagat. Yan, aura-aura tayo dito, aura-aura. <laughs> Ay, ihi ka, no? <laughs> So, ayan guys, hayaan na natin si Papa dyan sa malayo at mukhang iba ang nilalabas niyan. <laughs> yung, yung sama ng loob niya mula kanina pa pagsakay sa bangka, iba, kakaiba. <laughs> One, two, three, go!
Di ba dapat ikaw yung susunod namin?
Kaya nga. What are you doing there?
Mami, gano'n kalita?
Tapos na kami kumuha ng videos and pictures doon sa Virgin Island. Ang saya na experience namin doon. Ngayon naman, papunta naman kami sa next destination.
Next destination is here in Balicasag Island Dive Resort.
Ang saya na experience din namin dyan guys nung nag-snorkeling kami. Ayan, nakakatuwang panoorin ang mga isda. Ayan, kapatid ko yan si Vanji. Marunong siya lumangoy kaysa sa akin. Ayan, ang, ang cute ng mga isda. At um, nung that time, ang dami namin foreigner na kasabay, mga ano, karamihan Koreano. Ayan o, ang galing. Ang cute-cute ng mga isda dyan. Pinapakain niya nung guide namin para at least lumapit naman sa amin yung isda at makakuha kami ng magandang videos and pictures. Si Ana takot na takot dyan. Ayaw niya nadidikitan siya ng isda.
Oh, don't touch, don't. Don't touch. Don't touch it, don't touch it.
Picture, picture, G!
Yan, naka-video, yan, naka-video. Hey! Hey!
Takot si Degayo.
Hmm? Oh, wa play.
Ma'am, ma'am, you move here, please. You give way to big video. Picture.
Wawag, hawakan, mama.
Ang saya na experience namin sa aming pag-snorkeling, sa island hopping na ginawa namin. Ayan, pabalik na kami sa aming hotel. Ayun, um, panibagong memories na naman ang nangyari doon sa pag-island hopping namin. Sobrang saya. At masasabi mo talagang I'll be back.
Tapos na mag island hopping.
Tapos na kami mag-island hopping at yan naman, nag-rent kami ng jet ski dahil gusto ni Papa niya na ma-experience niya ang pagsakay ng jet ski dahil uh, nasa tamang height na rin siya para sumama sa amin mag-jet ski. So first time niya, say hi to the vlog. Hi! <laughs> Tuwan-tuwa si Ana dyan. Talagang pinaikot-ikot siya ng papa niya. Pero ano, saglit na kami, mga fifteen minutes. Sakto lang yung oras na yun para mag-ikot-ikot at ma-experience. At ito naman yung nagsundo sa amin papunta naman sa Dalampasigan. Ayan, apakabilis niya magpatakbo. Ay, natutuwa-tuwa naman kami mag-ina. <laughs> Lalo na si Ana kasi lumilipad talaga.
Ana. Ang saya guys, we are here at Panglao, Bohol. Katatapos lang namin mag-jet ski, ang saya. After so many years. At tagal na nun nung nagbatangas pa kami last nag-jet ski. Ayan. Ang puti ng ano, ang kinis din ng buhangin nila. Dito sa Panglao. Ha?
Picture daw? Ha?
After nila nagdagat, sa pool naman, ang kukulits. Uh, sulitin nyo na ang moment na yan dahil minsan lang to. At chill-chill lang muna din kami ni Mama sa magandang view na ito. Minsan lang din to. So sulitin na natin. Kampay!
One hour later.
At bumalik na naman sila night swimming. Ang kukulit talaga. Nagrent lang kasi kami dyan, one hundred per head. Kasi dun sa hotel namin walang pool. So sinusulit na nila. After nilang nag-pool, nag-beach walking naman kami. Chill-chill at tingin-tingin kung anong meron sa gabi.
Ang nightlife dito sa Panglao, Bohol. Ang ganda guys. Ayan o. Dito lang kami sa Dalampasigan naglalakad-lakad. Yan. Yan. Chill-chill lang. Come and visit. Bohol, Panglao, Bohol. Masaya dito guys. Yan. Ang daming nightlife, ang daming restaurant, daming activities. Ayan, marami pwedeng gawin dito. At saka ang ganda ng view ng place. Mababait din yung mga tao dito. So come and visit Bohol.